Ayan, magandang magandang hapon po sa lahat. Nandito po si Kuya Au at saka yung Sagip Kaagapay 2024 po dito sa bypass na parisan po nila Tatay Fernando at Nanay Rosela. Sila po yung kasama ko sa aking biyahe po sa Papiding Sagip Kaagapay 2024. At habang naggagayak po kami galing namalengke, <clears throat> ako po'y tumambay po dito muna sa parisan nila Tatay Fernando. At may nakilala po akong isang tatay na naglalakad po hanggang Quezon City at nakarating po ng Tarlac. Siya daw po'y pabalik ngayon uli ng Quezon City. Hanggang sa i-mute ko na lang po itong video <clears throat> dahil marami pong kwento na komplikado po siyang sinasabi. Medyo alanganin pong iparinig natin yung kanyang mga sinasabi. Siya po'y may dalang tatlong bag, tsaka po sako, karton, tsaka po eco bag. At kung sa kwento po niya kung saan siya abutin ng dilim, eh doon po siya natutulog. At sa mga bawat <clears throat> nadadaanan niyang kainan, siya po'y nanghihingi ng tubig or nanghihingi po ng sabaw. At nanghihingi na rin po ng kanin. Pero sa kwento niya po, lumakad siya ng hanggang Quezon City pa-Tarlac. Malimit po hindi siya nakakakain sapagkat bihira yung taong nag-aabot o naglilibre ng pagkain po sa kanya. Pero okay naman po yung pananamit niya. Hindi naman po siya taong grasa, hindi naman po siya may something na tao. Pero batay po sa aking pagkukwentuhan po namin, medyo may depression po siguro siya. Dahil po sa konting kwento niya, siya po'y nagsaka sa Batangas at siya po'y may asawa at may isang anak. At lagi daw pong may nananakot daw po doon sa kanya doon hanggang sa yung kanyang misis eh sumama po sa kapitbahay o parang kumpare niya pa'y sinamahan. Siguro kaysa sa makagawa po siya ng pagkakamali o kainin po siya ng galit o galit ng puso, galit ng pag-iisip, mas minabuti niya pong maglakad-lakad na lang. Hindi naman po siya masamang tao dahil eto, nagpakita po siya ng ID, nagpakita po siya ng police clearance na baon-baon niya kung sakasakali po na masita po siya sa daan. Pero mas napabilib niya po ako dahil meron po siyang isang makapal na makapal na Biblia ang dala-dala. At magalang naman din po siyang makipag-usap at hindi naman po siya Malalayo ang sagot sa kwentuhan po namin. Hanggang sa humaba po yung aming kwentuhan at syempre nagtanong din po ako kung saan siya kumakain or saan siya kumukuha ng tubig na iniinom. Kung may mga mabubuti pong bahay po siya daw na nadadaanan, nanghihingi siya ng tubig na wasa. At kaya lang po yung kanyang galon eh sobrang luma na. Dahil magbuhat daw po ng inumpisahan niyang maglakad, 6 months na po siya naglalakad. Halos nasa 6 months na. At <clears throat> nakarating po siya naman ng Tarlac, iikot pa raw po siya ng Pampanga. Hanggang sa ngayon, pabalik naman daw po siya ng Quezon City. At nag-offer po ako sa kanya na isasakay ko po siya ng bus. At ako yung magbabayad po ng ticket niya sa bus. Pero hindi siya po mukhang pera, hindi nanghingi ng pera. At ang gusto niya lang po yung makakain siya ng hapunan diyan ng mga oras po na yan at ipagbalot daw po namin siya para habang sa paglalakad niya meron siyang pagkain. Hanggang sa ano po, hanggang sa inaalok ko po siya na bilhan ng ticket para so malayo-layo po kasi yung Quezon City mula Gapan. Kung sasakay ka po ng bus, 3 to 4 hours yung biyahe lalo na kung traffic. Kaya po niyaya ko na lang po siyang kumain at hindi naman po tumanggi. At siyempre, tuloy pa rin po yung aming kwentuhan. Kukwentuhan pa rin po kami nagkukwentuhan po kami ng ayon po sa kanyang buhay, ayon din sa aking buhay, hanggang napalagay na po yung loob niya po sa akin, hanggang sa naikwento niyo nga po yung kanyang pamilya, na itanong ko kung nasan yung asawa mo, yung anak mo, yung mga kapatid mo at magulang mo. Parang komplikado po yung naging kwentuhan po namin, kaya inedit ko po ito, i-mute ko. Sabi ko hindi ko naman po i-upload. Pero i-upload po natin para kung may makapanood man po na kababayan ko dito sa Gapan, na makita po na isa ito sa nabidyohan ko, isa sa naabutan ng konting-konting pambiling mineral water lang, tsaka pang merienda. At nilibre po natin ang hapunan para kung makita man ng mga kababayan kung nakakakilala kay Kuya Au, eh madaan po sa kanila tong taon to. Mabuti naman, maano naman po siyang kausap, hindi siya, maano po, magalang kausap. Siguro dala po ng may konting depression na si Tatay Christian. Kaya sana may habang naglalakbay po siya, dahil 6 na buwan na po siya naglalakbay hanggang sa Sa siguro maisipan niyang makauwi talaga sa lugar niya. Or hindi man po siya makauwi sa lugar niya, malimit po siguro na mabawasan yung kanyang nararamdaman ng slight na depression. Kasi nakita ko po yung pangangatawan niya, payat na rin po, masil-masil na payat. At napahanga po ako ang kanyang sandatang dala-dala, eh, ang kanya pong sandatang dala-dala po ay isang makapal po na Biblia. May mga nababanggit po siyang pastor. Pumunta siya sa pastor ng Tarlac, pastor ng Pampanga. Ang sabi ko, bakit total magkakapatiran po kayo sa inyong relihiyon? Bakit hinahayaan nilang lumakad kayo ng ubod ng layo? Bakit hinayaan nung inyong mga pastor na lagi kayong nasa lansangan? Hindi po ba kako pwedeng yung mismong pastor po ninyo ang makatulong sa inyo para makauwi kayo sa lugar ninyo at hindi po kayo mapahamak sa lansangan? Pero ang sagot naman po niya, walang-wala din daw po yung kanyang mga pastor, kaya mas minabuti niyang maglagari Pampanga, Arayat, Quezon City. Lakad lang po, 6 na buwan lang pong nilalakad at halata na rin po sa katawan niya yung paglalakad ng malayo kasi payat na po siya at ano na rin po, bagay, hindi naman po tayo manggagamot pero napansin ko may onting depression na po siya. Kasi gaano po kasakit yung may asawa ka, nagsasaka ka. Ako po isang magsasaka din. May isa siyang anak, pero yung kanya pong asawa eh sumama sa kapitbahay o kumpare po yata niya pa. Tapos eto po, naglabas po siya ng Biblia. Ayan. At naka-live po tayo ngayon. Ini-edit ko lang po ito. Kaya po, binoise over ko lang po, i-mute ko siya. Ayan, dyan po ako namangha po sa kanya. Ang tanging dala-dala niya pong sandata, isang makapal na Biblia. Siyempre po, hindi naman natin panghihimasukan yung salitang Biblia. Pero gusto niya rin po ako sanang basahan. Ako na po yung tumanggi sapagkat nagpaandar po tayo ng video. Baka mamaya, alam niyo na po, kahit sa relihiyon, eh parang napag-uusapan na nachichismis, na mamarites. Parang politika din po yung pagba-Bible study, di ba? Pagalingan din po ng paliwanag, pagalingan ng paramihan ng nahihikayat na kapatiran o naniniwala.
Kaya po iminute ko na lang po. Ito po yung tanging sandata niya. At itong Bible po na kanyang dala-dala. Wala siyang ibang dala-dala kundi Bible po na sandata. Ayun, may mga bag po siguro laman nun yung mga damit niya. Kaya nga sabi ko nga, pag nagugutom siya, dumaan lang dito sa bypass. Basta sasabihin ko lang kay Nanay Rosela kung magkano yung ipinakain niya. Eh yun po, pagbalik natin doon, ibibigay po natin yung iaabono niya po kay Tatay Christian. Pero siguro malayo-layo na ito dahil 3 days o 4, 3 days na po kaming nagkita o 4 days na nung magkakilala po kami dyan. Kaya malamang sa ito po'y baka malapit na rin sa Quezon City. Tapos po, kumain po muna kami. Nagsabay po kaming kumain dito sa parisan po ni Tatay Fernando. O habang kumakain po, hindi ko na po hinabaan yung video. Tapos yung paalaman po namin, hindi, ayun po yung akin, no. Umorder din po ako ng kanin at saka po itong pares, sabay po kaming kumain para hindi po siya mahiya sa akin at hindi naman din po siya nahiya sa akin. Hanggang sa inop ko na po yung video para hindi na po makita yung iba pa na o yung iba pa naming usapan. Dahil noong mga oras po na yan, pagkakain ni Kuya Au, eh, may pinuntahan pa kami nila Nanay Rosela. Oh, parang mamamalengke pa lang kami pala niyan dahil medyo na-delay ng konti yung signal. Tapos kinabukasan po, medyo doon magpapapiding na po tayo. Kaya maraming maraming salamat po doon sa mga yumayakap sa biyahe pagmamahal ni Kuya Au. Yung munting panonood nyo lang po, marami pong salamat. Siyempre, kung may blessing, salamat po ng marami. At siyempre, nagpapasalamat din po tayo sa biyahe po ng Sagip Kaagapay 2024 kila Sir Boyet, kila Ma'am Joy. Kasi oras ng pamamalengke namin to nung makilala ko po ito. Wala po akong isinira sa kanya dahil ang budget ko lang po ay panggasolina. Kaya po inabutan ko po siya ng pambiling mineral water. Tapos nilibre naman siya ni Nanay Rosela ng pares. Siyempre dinamay din po akong ilibre ni Nanay Rosela. Kaya ayun, magpapaalam na po ako at kumakain kami ni Tatay Christian na maglalakad po hanggang Quezon City at hanggang Tarlac, Pampanga. Salamat.